When there's no
Hi guys, kumusta kayo? Ah, andito ako ngayon sa may sa may Baseco. So, ito yung mga ito na yung mga nahakot na basura. Ito yung mga nahakot dun sa tubig o sa dagat. Yan. Ah, hindi ko alam kung kailan siya nahakot, pero kung makikita mo dito, halos lahat to ano, ah, plastic. Halos lahat plastic. Ah, punta tayo dun sa beach, ma- maglakad-lakad tayo. Tara.
Sige, kaya mo yan! Sige, kaya mo yan!
Okay lang, te?
Maano pala dito?
Patayin mo muna. Baka umandar. Ganyan lang, ganyan lang.
Maano pala?
<laughs> Okay ka lang?
Bakit? Maano ka?
Okay ka lang? Naligo ka na.
Malambot na kasi yan.
Ah, hindi na pwede dito, ma.
Diyan lang, diyan lang, oh.
Hindi na pwedeng, pwedeng maligo dito.
Doon bantabi, walang basura. Bala ka nga, dyan uwi na tayo.
Hindi lang tao naka-appreciate nung ano, nung linis, pati aso. <laughs> Kasi umiinom pa ng tubig. Oh, ligo na siya, oh. May mga basura pa rin nakalutang. Pero syempre, mas okay na siya kumpara dun sa dati, yung talagang puro basura. Maraming naliligo. Mahaba rin pala tong beach ng ano, ng Baseco. Try natin hanggang dun makarating sa dulo. Taga saan kayo?
Taga-Baseco lang, kuya.
Ah, taga Baseco lang din. Ah, kala ko dayo eh.
Kuya, post mo sa F B yan. <laughs>
Sa ano, sa, sa YouTube. Sige.
Ah, sige.
Enjoy. <laughs>
Sige.
Yan oh. Mas maraming tao dito siguro, mas sa ano, mahal na araw. Mas maraming tao dito. Dahil naliligo, dahil namamasyal. Ayan.
Yes.
May mga nakatira din pala dito. Ayan oh. Ito, silipin natin to kung ano to. Bali, first time ko lang din pumunta rito. Kahit na taga-Tondo lang din ako. Ah. Ah, ano to? Ah, parang palaisdaan. Yan oh. Palaisdaan. Yan guys, bali yung arkila nung salbabida, singkwenta. May oras siya, two hours lang siya pwedeng gamitin. Yung interior ng ano, ng gulong ng truck, ganun siya kalaki. Maraming tao dito. Ayan. Ano yan? Hindi, ano yan? Ah, ano?
Limasag.
Alimasag. <laughs>
Yung butete.
Yun guys, bali dito banda, ah, wala nang, walang lumulutang na basura. Doon lang banda, doon sa banda sa unahan. Bali, doon lang banda sa unahan. May mga lumulutang na basura. So, ah, ito na yung dulo niya. Meron pa doon. Ah, doon. Ayan, ganito itsura niya. Yan, beach. Ayan, ito. Hindi kita ba? Ayan. Bali, sa Manila Bay, may nag-offer na bangka, five hundred. Ah, mula Manila Bay hanggang doon. Doon kayo ihatid. <clears throat> Diyan. From Manila Bay hanggang dito sa Baseco. Diyan kayo ihatid. five hundred pesos. five hundred pesos siya. Sino binabato nyo?
Ay, yung kalaban, oh.
Kalaban?
Oo.
Ayan. Makulong kayo niyan. Nay, ano inuuli mo, Nay?
Limasag.
Limasag?
Sa pa lang, may madalang eh.
Isa pa lang.
Gilid.
Pero nakakapuno ka niya, Nay.
Mga puno. Kung meron.
Meron.
Kung madalang eh.
Marami din dito ano, nanguhuli ng Marami din dito nanguhuli ng alimasag tsaka tahong. Ayan o, sila. Hanggang dun.
Pagkakasok pa nga lang ulit eh.
Yan. Ayun o. Mga nagtatahong yun.
Yung mga bata dito makukulit. Mga nagrarayot daw. Itong mga to, tsaka yung mga taga doon. Nagrarayot sila. Nagbabatuhan. Isang beses daw. Etong mga taga dito, nasaksak daw yung taga doon. Patay daw eh. Pero bata din. Ah, ang problema yung mga barangay daw, wala rin, hindi rin masaway. Sobrang kukulit daw ng mga bata. Yung taga rito si kuya, nainis na.
Kuya, dito kuya. Dito, kuya. Nagpa-vlog ka kuya? Mga kababayan!
Taga saan kayo?
Baseco Beach nga pala! Oh, mali.
Taga saan kayo? Taga dito lang?
Apo.
Ah.
Nagpa-vlog din ako dati kuya.
Oh, ba't di mo tinuloy? Dapat mag-vlog ka. Vlog mo yung Baseco.
Meron nga. Kaso wala naman nag masyado nagkalit eh. Ah, Baka na mga kamag-anak natin.
Ano mo sa...
Na. Hello, mga kababayan! Po!
Sige.
Basta sa F B, kuya? Pas mo sa ano? Talaga na, pwede sa ibang bansa. Basta internet!
Yan. Yung mga taga rito, tuwan-tuwa eh. Nakakaligo na sila sa beach. Banda doon, ah, maamoy pa eh. Banda doon sa bungad. Pero dito, dito okay okay dito. Yun nga lang yung tubig. Silipin natin. Bale yung tubig, ano, ah, ma kulay brown. Siyempre, kumpara noon, ah, okay okay na yan. Pero hindi pa rin advisable paliguan. Kasi maitim pa rin, madumi pa rin.
Photogenic ako eh. Sa akin, picture ko mag-video.
Video tayo.
Ay,
Nga.
Yan, para, oh, kaway-kaway
baka mag-viral ako na yan.
Oo, parang.
tayo. Taga rito lang din kayo.
O, ikaw kuya, taga saan ka kuya?
Hmm, taga rito kami.
Taga dyan lang, pagbaba lang ng tulay.
Hmm, pwede pa na.
Oo, sa kabila.
Ay pero, ay pero yung cellphone ko, ito yung ginawa oh.
Baka viral.
Ay pera.
Oh, ano masabi niyo sa dagat niyo?
Ganun pa rin.
Sarap maligo.
Ha?
Masarap maligo kahit maraming tae. <laughs>
<laughs> Maraming tae.
Tingnan mo, yung ano nyo na oh, itim na itim na oh.
Masarap, lasang R C.
Sige, F na F ni ano, sir. Oh.
Nakaway yung pera niya oh.
Ang itim ng singit oh, baho niyan. <laughs>
Sige.
Kuya.
Enjoy. Ayun sila kuya.
Diba? Ligo ba? Go, ligo.
<laughs> Saya ng mga tao dito eh, no? No, libreng dagat eh. Hello.
Picture kaya. Kaya picture kaya.
Video, video lang, video.
Ay, video.
Kaway, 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 kaway. <laughs> Kunyari masaya.
Ay.
Woo!
Idol.
Ganun yun.
Para dayuhin.
Idol. Selfie.
Taga saan kayo? Mga taga saan kayo?
Taga, taga Baseco!
Ano Taga-kasakan po.
Ah, Baseco lang din.
Taga Kasangan, Baseco!
Baseco.
Baseco.
Bale yung seawall, seawall dito, ano na eh. Ah, parang nabiyak. Nasira na. Ayan oh, gumuho na siya oh. Ayan. Ah, na tayo doon hanggang sa dulo. Hanggang kakayanin natin. Yan, dapat kasi ganito siya. Dapat ganito siya. Ayan oh, sira na siya. Baka nasira ng bagyo. Ito yung kabilang side. Siya.
Ibang mundo. Uy, malinis nga lang siya. Malinis nga lang sa pumunta.
Po, po, huli ka.
Anong gagawin mo dyan?
Lulutuin.
Ah, lulutuin. Kala ko titinda eh. Ulamin. Ang dami rin ah.
Oo, lamin.
Di kay tita yan eh. Naniniwala sa sinasabi. Tay, balik ako dun to. Ay, listen boy!
Boys!
Ay, ay, got
Mamaya!
Kahoy daw! Ayun na! Marunong pala lumangoy, be!
Sa akin, gago ka ah.
Ano yung nasa gitna na yun? Ano yun?
Platform. Kuha na ng mga tahong.
Bato lang. Ah.
Hawakan mo yan, hawakan niya si Bibi ah. Salvage yan, sa espalto, gago ka.
Oy, Marlon!
Ayan mo, oh. Yung tutulayan namin, oh.
Alam mo, boy, ganito ka na ba? Dati lang.
<laughs> Magsalita kayo. <laughs> Magsalita kayo. Oh, ano masabi niyo sa dagat ng ano, Baseco?
Maganda na, malinis.
Malinis na. Ah, araw-araw kayo naliligo dito?
Opo. Opo.
Ah, araw-araw ah. Nangunguha rin ba kayo ng ano?
Isda.
Alimasag?
Isda lang.
Isda lang?
Mm.
Sa akin ang huli?
Diyan sa may ano. Diyan po.
Ah, dyan. Ayos. Sige.
Sige po, thank you po. Thank you po.
Ah. Ayun, guys. Ay guys, kumusta kayo? At nandito tayo sa Baseco. Tapos, at uh, sumilip lang tayo. Ah, naglakad lang tayo mula dito hanggang dun. Ah, chinek lang natin kung ano, paano itsura. So, bali dito sa mga bandang malapit, medyo may mga lumulutang pa rin na basura. Pero banda dun sa dulo, wala na. Yun nga lang ang tubig, ah, medyo ano pa rin, medyo medyo maitim o brown. Yan. Madaming naliligo. At dito yung sunset natin.
Hi!
Yan o.
Go Jones. Hello, hello. Bro.
Kagahapon meron din dito pumunta eh.
Yung ng buhok ko.
Nakita ko sa ano ko eh, YouTube.
Haba na ng buhok mo.
Ano, pinabulit ko eh.
Kuya, nakita ko yung vlog mo.
Ha? Nakita mo? Oh, ayan.
Um,
Anong tawag doon?
Ano pamagat niya?
Baguio Beach.
Pamagat ang puta.
Hanapin niyo na lang Baseco.
Kadenang Ginto.
Baseco Beach.
O Kadenang Ginto, kahit ano. <laughs>
Baseco Beach.
Baseco Beach, oh.
Marami na naliligo.
oh yeah!
Oh. Imbitahan mo yung mga taga ibang lugar.
Oo nga pala, shoutout nga pala.
Shoutout nga pala.
Shoutout nga pala sa nanay kong namatay. Time!
<laughs>
Nay! Magbutihin mo, Nay!
Pagbubutihan mo magpokpok sa Japan.
Yung kapatid ko, ta niya.
Bye-bye, two joints!
Pagbutihan mo ah. Nay, pagbutihan mo pagkapokpok sa Japan.
Sige.
Good morning, ating gabi na.
Bye-bye!
Ah.
Good morning, magandang hapon.
Uh, <laughs> uh, sa mga taga-Tondo, mga baliw eh. Ayun guys, ah uh, pumunta rin tayo doon. Pero hindi na tayo banda doon sa mga batuan pa. Etong parang seawall na to, ah uh, uh, sa gitna, uh, parang nasira na siya, nabiyak. Pero nakakatawid pa rin. Ah, yun lang guys, uh, dito ko na tatapusin yung vlog ko. So, ganito itsura niya. Hapon na ngayon eh. Uh, pababa na yung araw. Maraming naliligo. Lalo sa mahal na araw na to. Uh, mas maraming mas maraming maliligo dito. So yun lang guys. Peace out. Ito.
Dito, <laughs> dito. Hindi mo makikita yung sarili nyo ba yan?
Hindi mo makikita dyan. Nandito.
Ayan oh. Oh.
Nandun pa na.
Ayos. Ayos. Ganda ng araw oh. Oh. Kaso hindi tayo makita. Ayan.
Pwede yan ipunta dito.
Hmm. Yeah. Mga taga rito yan. Matapos na nila maligo. Kumuha silang ano. Nakakuha ba kayo?
Nang.
Isda?
Hindi.
Hindi?
Hindi. Hindi kami nanghuli. Pero, kaya, pero kami sa batuan pumunta siya.
Ah, tumingin lang kayo.
Siya lang mag-isa.
Sa batuan.
Siya lang mag-isa.
Hmm. Ayos yan.
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so.